Magandang araw mga kamami! Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang isa namin gagamitin sa business. Ito ay in-order naman namin sa Lazada. So meron tayong ring light na worth 290 pesos lang. Pero inyo 290 pesos. So kapag mag-start kayo ng business, talagang dapat pupunduhan natin. Kung kayo ay magbi-business, dapat handa kayo sa magiging gastusin. Dahil lahat ng pera namin dito, dito na lang umiikot sa mga gamit pang business. So ito ay napakaganda ng review. So titingnan natin kung maganda nga ba ang review. Biruin nyo, 299, may stand na. Saan pa kayo? Lazada nyo na yan. Meron din tayo sa Shoppee. So ayan, tingnan nyo naman ang packaging. Very secured. Ang kapal.
Pipi!
Ang kapal-kapal.
Caleb!
So, ayun, ito siya guys. So, secured na secured. Ayan. Ayan. So, ito yung stand niya. So, tingnan natin kung maganda nga ba. So, careful lang tayo. So, ito. Yan. Mukha naman siyang maganda. Parang ang sturdy din yung tingnan. Ah. Yan. Oo nga, matibay siya guys. Mukhang hindi naman siya gagalaw. Then, ito naman yung kanyang ring light. So, dapat sa pag-open, dapat ano lang tayo, careful kasi babasagin siya. And dapat yung seller, sasabihin sa rider na ano, na ingatan kasi ito ay mga babasagin. So, ayan. Na ito yung kanyang connector USB port. Tapos ito yung lights niya. And then ito yung mga pang-connect-connect natin dito. So, tara, i-connect natin. So, dito siya. Papalitan lang natin. Ayan. Tapos, ito naman ay para dito. Oo.
Natin. So, bago natin siya i-set up, guys, sa my stand, try muna natin itong ating ilaw kung gumagana ba siya sa power bank. So, ito yung power bank. And then, hindi siya gumagana. Pala siya, guys, hindi namin na-open yung on. So, yun, hindi nga siya gumagana.
Try natin sa outlet mismo.
So, tinry ko siya sa isang port ng aming power bank and ito, gumagana siya. Sobrang liwanag niya, guys. Ang ganda. So, nakakasilaw nga ang ilaw kasi sobrang lakas niya. So, itry naman natin sa my stand. Guys, na ano na namin, na set up na siya. So, itatry naman natin ng may cellphone kung malinaw ba at maliwanag siya. So, lalagyan natin ng power bank. Ayan. So, connect muna natin sa power bank. Then, i-on natin. Ayan. So, i-try natin na may camera. So, di natin papaharapin. So, ayan guys, sobrang liwanag niya. O, kita nyo naman, ang liwanag niya. O. So, kapag ka nag-live kayo, walang kontra sa suot na inyong ano, ibebenta sa inyong mga paninda. So, ayan o. So, kita yung ating mga wrinkles yan. So, yun lang guys. So, thank you, thank you sa panonood ng aming vlog and continue support po. Bye-bye!